Basta authentic yan, two hundred K up to five hundred K. Basta maganda po yung condition. So good morning po sa lahat. Ayan, may nagdala po sa atin ng mga silver coins. Ayan, ipapakita ko po sa inyo mga kapatid kung ano po yung mga klase ng silver coins na patuloy nating binibili hanggang sa ngayon. Ayan po. So iba't ibang klase po ng piso, U S Philippine coin, iba't ibang year. Ayan. Napakaganda, naka-tissue pa. Ayan mga kapatid. Ayan, bali tatlo po itong special year ng U S Philippine coin. Ayan. Ito yung mga silver coins na fifty centavos naman. Ayan mga kapatid. Ayan. So ito mga kapatid, yung mga one piso U S Philippine coin na patuloy nating binibili. Baka meron kayo nito. So i-share ko lang sa inyo. Ayan, one piso po yan, one peso. one peso nineteen oh four. Isa po yan sa mga binibili natin. Ang mahal po ng ganito, yung year na one peso U S Philippine coin ay yung nineteen oh six. Ayan, na authentic, no? Hindi po yung mga nabibili lang sa Lazada. So ito po, nineteen oh four. Pagka meron kayong nineteen oh six na authentic, ayan, P M nyo po ako. Ayan, two hundred K up to five hundred K ang bili natin. nineteen oh six, one peso U S Philippine coin. Okay? Kaya pag meron kayo nun, i-message nyo agad sa akin mga kapatid. So, ang presyo ng mga ganito, depende po sa kondisyon, no? At syempre, depende po sa taon ng inyong one peso U S Philippine coin. So, ito, nineteen oh four, itong isa. Tandaan nyo, nineteen oh six yung pinakamahal. Pero hindi po yung mga copy coin, no? May mga naglalabas kasi ng copy coin, mga kapatid. At, uh, nabibili lang yun sa Lazada, okay? So, yung authentic na one peso coin, U S Philippine coin, ay mahirap po talagang mahanap. At, uh, yun po ang isa sa mga rare na aming binibili sa mataas na collector value. Actually, na features na po yun sa Jessica Soho at umaabot po yun ng one million pesos depende sa grade ng barya. Ayan. So, ito naman, one peso, Pilipinas, nineteen oh five. Ayan. Maganda pa yung details. Ayan. At, uh, clear pa. Good details pa po. Ito namang isa. Ayan. So, dapat, uh, sinusuri nyo yung mga coins nyo mga kapatid kung yan po ay silver o hindi. Dahil marami pong lumalabas na copy coin. Okay? So, ito one peso Pilipinas.
nineteen oh three. Ayan, magandang klase pa. So kung meron kayo, ayan mga kapatid, pag-usapan natin yung presyo. Depende sa kondisyon ng inyong coins at depende po sa taon ng inyong barya. Okay, ang common year po yung nineteen oh seven, nineteen oh eight, nineteen oh nine. Yun po yung mga common year. Pati nineteen ten, ayan, common na rin po sa ngayon. Okay? At uh, ayan, ang mahal po ay nineteen oh six. Basta authentic yan, two hundred K up to five hundred K. Basta maganda po yung condition. At depende po sa grado. Kung talagang pang-grade yung coin nyo ay mataas po ang bili namin dyan.